Manghuhuli ng M M D A Special Operations Group Strike Force sa mga motoristang lalabag sa EDSA Busway rules. Hindi na ipatutupad ang towing dahil titiketan na lang ang mga pasaway na driver. May report si Bien Manalo live. Bien?
Dayan, nagsimula na ngayong araw ang pag-iinspeksyon at panghuhuli ng M M D A Special Operations Group Strike Force sa mga motoristang lalabag sa EDSA Busway rules. Maagang nagtipon sa M M D A Timog Base ang miyembro ng M M D A Special Operations Group Strike Force bago ang kanilang isasagawang inspeksyon sa mga busway ngayong araw. Ipinakilala na si Assistant General Manager for Operations David Angelo Vargas bilang head ng M M D A Special Operations Group Strike Force. Ang Strike Force ang humalili sa dating New Task Force Special Operations Unit na pinamumunuan ni dating M M D A Special Operations Chief Bong Nebrija.
Hindi siya actually new group. This is still the same group. Nag-restructure lang tayo dun sa organizational chart natin. Itong binuo natin na ang bagong tawag ay Special Operations Group Strike Force will be directly under the Office of the A G M O or the Assistant General Manager for Operations.
Binubuo ng mahigit pitungpung miyembro ang Special Operations Group Strike Force na sakay ng mga motorsiklo. Para maibsan naman ang trapiko, hindi na magdadala ng towing truck ang Strike Force at sa halip ay titikitan na lamang nila ang mga mahuhuling lalabag sa busway rules. Solusyon din umano ito sa mga napupunong impounding area.
Dati meron tayong mga grupo na uh, anti-illegal parking, meron yung nag-ooperate sa Mabuhay, uh, Mabuhay lanes natin. Ngayon, dinagdag oh, pati sidewalk clearing ng M P C G. Ngayon, lahat ito under ng direct supervision ng opisina ng operation. Mas i-intensify lang natin since yung anti-illegal parking, yung mga nandun sa Mabuhay lanes, magkakaroon sila ng mga separate group. Kaya mas matututukan natin yung mga delinquent sa pagsunod sa batas.
Dayan, sa ngayon ay uh, naglilibot na itong ating uh, Special Operations Group Strike Force sa mga bus, uh, sa mga busway, no? Una na dyan, dyan sa may uh, EDSA Busway Mega Mall northbound. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.